Sa araw na ito, pag-uusapan natin yung mainit na mainit na usapin sa social media na ano nga ba ang pipiliin mo? Diploma o diskarte? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si R D V Real Talk. Maraming kabataan na ngayon ang nagpo-post sa social media ng kani-kanilang negosyo at sila ay matatagumpay rito. Paano nila nagawa ang maging matagumpay sa kanilang buhay pagninegosyo? Ano ang pinili nila? Diploma o diskarte? Marami sa mga nagtatagumpay ang sinasabi nila ay diskarte. Marami rin nagsasabi na ang kailangan ay diploma. Pero ano nga ba ang dapat nating piliin? Ito ay sarili kong opinion. Ito kasi ang nagiging mindset ng mga karamihan na kapag ka ikaw ay kumuha ng diploma, ibig sabihin ikaw ay papunta sa pagiging empleyado. Dahil after mong graduate, maghahanap ka ng trabaho. At kung ikaw naman ay walang diploma at hindi nakatapos ng pag-aaral, ang pupuntahan mo ay dalawa. Ikaw ay magiging empleyado, temporary, at mag-aambisyon ka na maging negosyante pagdating ng araw. Dahil hindi naman iyon talaga ang gusto mo. Ang gusto mo ay makaahon sa hirap. Ang gusto mo ay magkaroon ng magandang buhay at magandang future. Ganun din naman kapag ka ikaw ay may diploma, kapag ka ikaw ay naging empleyado, ang gusto mo meron kang mataas na posisyon sa kumpanya, either ikaw ay vice president or president or C E O ng kumpanya dahil gusto mo rin magkaroon ng magandang future. Bakit maraming tao ang pinagtatalunan kung ano nga ba ang dapat piliin, ang diploma o diskarte? Kung may mga taong nagtatagumpay sa pamamagitan ng diploma at may mga taong nagtatagumpay sa pamamagitan ng diskarte, bakit hindi natin pagsamahin yung dalawa? Because para sa akin, meron tayong free will na mamili at hindi mamili. So dapat nating isipin kung ano yung makakabuti sa atin, kung ano yung para sa atin. Dahil tayong mga tao ay naghahanap tayo ng fulfillment natin sa buhay. Maraming mga negosyante ang nag-success ng walang diploma. Pero ano ang nangyayari? Pagkatapos nilang maging successful sa negosyo at sa buhay, marami sa kanila ay itinutuloy ang pag-aaral. Nagtatapos pa rin sila para makuha yung diploma. Ganun din naman sa mga ay diploma na, na nagtatagumpay sila dahil natututo na silang dumiskarte. So parehas natin silang kailangan ang diploma at diskarte. Kasi kung diskarte lang ang pipiliin natin, bakit yung mga matatagumpay na negosyante na nagtagumpay sa pamamagitan ng diskarte, bakit ang mga anak nila ay pinag-aaral nila? Dapat hindi na nila pinag-aaral yung mga anak nila at pinahayaan na lang nilang dumiskarte. Para po sa akin, Ang pagiging matagumpay sa buhay ay hindi nakukuha sa pamamagitan lang ng diskarte at sa pamamagitan ng diploma. Kailangan ito ay parehas mong dala. Dahil kung ito ay gumana sa iba, maaring ito ay hindi gumana sa iyo. Kung siya ay nagtagumpay, maaring hindi ka magtagumpay. Kaya, meron tayong pribilehiyo na pumili kung ano ang gusto natin. Ang diploma o diskarte o magkasama silang dalawa. Dahil ikaw ang magde-decide sa sarili mo. Dahil magkakaiba tayo ng pinagdadaanan sa buhay. Magkaiba tayo ng problema, magkaiba tayo ng skills, magkaiba tayo ng status. Piliin lang po natin kung ano yung karapat-dapat sa atin. Nasa inyong kamay at nasa inyong desisyon kung paano ka aasenso at uunlad sa buhay mo. So I hope sana ay may natutunan kayo sa aking video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click the subscribe button para makita pa kita sa susunod kong mga video. This is R D V Real Talk saying God bless to all.